Good P M po. Ito naman ako uli. E dito naman po tayo sa may Ronda. Ronda na Swiss made po na makina. Ito po magandang presyo nito kasi Swiss po ito eh. Ang gusto ko pong itulong sa inyo dito, ituro po sa inyo. Kasi po yung signal niya sa negative sa ilalim, ito, na ano po, yan, na ano po siya, na nabali. Tapos ayan po, kung mapapansin nyo dyan, ayan po may mga kalakalawang dito sa ilalim kasi nabulok na po siya. Na-stuck yung makina niya dito. Nabulok yung terminal niya. Saka po yung spacer, spacer niya dito, wala. Kaya ayun po ang gusto kong i-share sa inyo. I-, iikot ko lang po ito saglit ha, para mas ma-, matuwa kayo at magkaroon kayo ng mas magandang inspirasyon. Ito na po yan. Yan po yung sinasabi ko sa inyong mga iniipon kong mga pyesa na mga di baterya po. Tinatago ko po talaga sila. Para eh, tulad ngayon, biglang may dumating na kailangan ko to. Pag meron ka, pag-aantayin mo na lang customer. Kasi meron pong customer, ayaw nilang iiwan, lalo na mga original yung relo nila. Ayaw nilang iiwan. Kasi nga merong mga loko, nauwawala po yung mga two original na pyesa niya. Ngayon, kung nandito sila, nanonood, at meron tayong mga piyesang ganito, makakapili po tayo. Sasabihin na lang natin, ah, sige po, upo kayo, antay tayo. <laughs> Yun, yun po ang sasabihin natin. Nakapili na po ako kanina dito. Ito po. Ito. Nakapili na po ako kanina. Gusto ko lang ipakita sa inyo, marami po talaga tayong itinatago para merong in time, mapagpilian po natin siya. O, di ngayon nakapili na po tayo. Ay, babalik ko na po ha. Ito po siya. Ito po. Pareho sila. Yan. Yan. Pareho sila. Ang problema po nila nito, nung kalalagyan natin, ito pong terminal niya, ito, nabali yun sa kanya. Eh, yung sa atin pong nandiyan nakatago dyan, meron po siya. So, sa sample ko lang po sa inyo to ha. O, pag tinanggal nyo na po yung mga tornilyo niya, hmm, bawa po, tinanggal nyo na yung mga tornilyo. Inalis nyo na. Ah, ganyan na po ha. Mag-i-loop po uli kayo. Siyempre, yan ang ating panlaban dyan para mas maganda ang tingin natin sa kanila. Mas malinaw po. Maiwasan natin yung mga daplis-daplis para masira natin yung pyesa niya. Kaya may eye loop. Ito po.
Manood lang po kayo ha. Importante po ito, ganitong ka-importante, pero maganda ang presyo. Pero simple lang. Yan po. Dito po oh. Ito. Pag natanggal nyo na po yung bridge niya sa ibabaw uli, may mga bridge po yan eh, hindi maiwasan yan. Ito po yun. Ngayon, aalisin nyo muna po itong ano. Aalisin nyo po muna itong circuit niya. Ito po yon. Yung sira po naman ito. Kaya lang, nung nangailangan tayo ng ano niya, ng terminal niya, may makukuha po tayo dun sa mga nakatago po natin doon pinakita ko kanina. Pag alis niyo po niya ng circuit niya, yung sira na ito, yan o, maitim na po, bulok na. Ito po sinasabi ko, tago nyo lang. <laughs> Oh, ito po, buo siya oh. Hmm. Yan po, yung terminal na ito, buo siya. Yung magagamit na po siya. Tapos, ito pong spacer niya, itong orange na to, buo pa rin. So, ito pong sira, may mga buo. Yan po ang itatago natin po ha. Tignan niyo po ngayon. Ilalagay ko po ito ngayon dito. Dito sa lalagyan nating makina. Hmm. Panoorin niyo lang po para inspirasyon ko po yan sa inyo. Yan. Alisin niyo lang po yung tornilyo. Dalawa lang naman po yan. Kaya hindi po talagang sabihin yung mahirap tanggalin. <laughs> Mag- magandang kitain. Yan. Bawa po yan. Inalis niyo na yung tornilyo. Dalawa rin po yan. Yan. Yan, tanggal na. Yung bridge po tinanggal natin itong isa, tanggalin niyo ngayon sa kanya. Yung bridge niya. Yan. Sasabit muna po dito yan dito sa kabila bago nyo ipap-, ibababa. Hmm, yan po siya. Parehas po sila, oh. Hmm. Parehas po sila. Ngayon, ito pong sinasabi ko sa inyong terminal, negative terminal na to, na nakuha natin doon. Yun po ngayon ilalagay. Tatanggalin muna po natin yung ano ha. Itong ano, itong circuit niya. Tatanggalin muna natin. Kasi baka matamaan natin, sayang naman. Hmm. Hmm, dahan-dahanin niyo na lang po.
Hmm, natanggal na natin. Iangat po natin siya. Mas maganda pong gamitin nyo yung pin natin para matulis. Yan, para madali nyo siyang masusundot pataas. Hmm, yan. Ayan na po siya. Tanggal na. Ito po ngayon sinasabi ko sa inyo. Ito pong terminal niya na nakuha natin dun sa kabila. Ilalagay po natin ngayon. Yan. May stand naman po yan. May but-, may dalawang butas po yan. Yung isa doon sa stand, yung isa doon sa tornilyo nakatapat. Hmm, yan po. Kanya? Yan po. Nilagay ko na yung terminal niya. Yung negative terminal, terman, terminal po sa ilalim. Tapos, ilalagay niyo po ito ngayong circuit niya uli. May mga ano po yan, may mga stand tube po yan. Para mas madali niyo malaman yung lugar niya. Dali lang. Dali lang ha. Ayan. Pag nilagay niyo na po, yung inalis yung isang huli kanina, ilagay nyo. Ayan. Bago tornilyuhan nyo. Hmm. Halimbawa po, natornilyuhan nyo na. Ito po ngayon ilalagay itong bridge niya. Isasabit nyo muna doon sa tornilyo dito sa likod. Dito sa likod, may isang tornilyo po yan. Nakasabit lang po siya dyan. Ayan, nakaganyan lang po siya dyan. Hmm. Pagka naipasok nyo na po siya doon sa tornilyo doon, ito po ngayon dalawang tornilyo. Ilalagay nyo. Hmm. Lagay nyo lang pong ganyan. Pagka nailagay nyo na, ilalak nyo siya.
Hmm, pagka natornilyo na po, halimbawa natornilyo niya na, eh di meron na po siyang dito, may terminal na siya sa ilalim, nakuha nyo doon. Ito po ngayon ang papel nito, itong orange na to. Kasi po, kaya na, nasunog yun kasi nawala po yung ganto, kaya sumayad yung terminal ng baterya niya sa ilalim. Kaya suporta po yan dyan sa ilalim, kaya meron na siya. Yan, ganyan po ah. Tandaan nyo po yan, ganyan po ang style niyan. At ang pinakamagandang style po niyan, marami po kayong nakaipon na pyesa. Yan po. Yan, marami kayong nakaipon na pyesa. Para hindi kayo, hindi kayo mahirapan maghanap. Yan po ah. Inspirasyon po yan. God bless po.